Hello, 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 mga Bebe Loves! Katatapos lang namin na mag-red wine sa terrace ng Red Iron Hotel. Bumaba muna kami para magbumili ng bulalo. May masarap daw na bulalo sa may Sabang.
Bibili kami ng bulalo. Anong oras na ba ngayon? Alas 11 ng gabi. So, after mag-red wine, bibili kami ng bulalo. May masarap daw na bulalo doon, kaya samahan niyo ako. Bibili kami at para makita niyo din ang pwesto nila.
Buti na lang may sasakyan sila Ruby Ann kasi wala na kami masakyan na tricycle kasi alas 11 na ng gabi. Medyo malayo kasi ang bilihan ng bulalo. Ayan, kasama ko ang mga kapatid ni Katan na taga Catbalogan. Dito kasi sila nag-Christmas sa Calbayog. Ayan, ang dami namin na bibili. Pero isang order lang naman ang bibilhin namin. O, di ba ang saya? Mas marami, mas masaya.
Baga, sarado.
Sarado. Oh my God. Ay.
Sarado pala.
Naku.
Sabi ko na sa inyo.
Sayang.
Hindi kita ka-timing sa tinati. Mag-open ka kayo?
Mahulat. Oo, oo, pero dyan daw ang bilihan ng bulalo. Hindi tayo naka-timing, mga Bebe Loves. Ay, Mel and June. Ano, nabasa ko, ah.
Sorry na, guys.
Eh, tara po, ah.
Wala tayong bulalo ngayon.
Okay, sorry guys, hindi natin naabutan ng bukas.
Naku, ano ba yan? Wrong timing naman ako. Kung saan meron na akong time para bumili, sarado. Ano ba yan? Ayan, bumalik na lang kami ng Calbayog para maghanap ng balot. Pero wala din nagtitinda ng balot. Ano ba yan? Kaya dito na kami napadpad sa ano, sa Stop and Shop convenience store. Kumain na lang kami ng ice cream, mga Bebe Loves, pampatanggal ng init ng ulo namin kasi hindi kami nakabili ng bulalo at wala ding balot.
Ano, magkukuhan kita mag-tutor? <laughs> Joke lang. Bumili pala kami ng ice cream, guys. Tingnan mo siya, guys. Oh. Ice cream. Silang dalawa, oh. Ice cream din.
Bulalo nauwi sa ice cream.
Si Yael. Ice cream na lang.
Bulalo.
Rots. Rots, kita lang, Rots vlog. Hey, TikTok kayo, TikTok.
Ala ka. Hey. Nak, nano sayo ni Dali na?
Ayan, mga Bebe Loves, bumalik na kami sa Red Iron Hotel. Naging masaya din naman ang gabi namin kahit walang balot at bulalo. Kasi si Yael, ang anak ni Ruby Ann, ay nagpapatawa, sayaw ng sayaw at chika-chika din kami. Kaya ayan, good night na, mga Bebe Loves. Hanggang dito na lang. Thanks for watching. Babush!